Na natin ngayon si former Senator Antonio Trillanes, partner. Senator, magandang gabi po.
Magandang gabi po sa inyo, Sir Rod at kay Attorney Claire.
Oh. Opo, partner.
Yes, good evening, Sentry.
Good evening po.
Oo.
Sentry, tanong ko, di ba tungkol sa budget ito, siguro most probably yung tungkol sa zero subsidy ng PhilHealth, bakit mas malaki yung, ba't lumiit yung budget ng DepEd and everything.
Yeah.
Pero baka po rin masali ngayon yung issue tungkol sa budget patungkol doon sa blanco na blank items sa BICAM report. Baka isingit din nila po yun?
Yun nga po. Kasi dun sa issue na yun, kasi alam niyo naman, galing po tayo ng Senado dati, pamilyar ho tayo sa mga proseso ng mga BICAM, ganito.
Mm.
Tinanong ko ho yung ilan ho sa mga organizer dyan. Sabi ko, ano ba yung krimen dito na kailangan natin, ano, you need to convince us bago namin i-embrace as a cause.
Mm.
Kasi hindi naman nila masabi na may corruption. Kasi nga budget pa lang, wala pa nga nagagastos eh. Hindi mo pwedeng sabihin na, oy, itong AKAP, ano to, grabing corruption ito.
Mm.
Hindi pa. Allocation pa lang yan. Diba? Kung ma-implement na maayos yan, edi hindi mo pa problema. Ngayon, kailangan magbantay ka sa implementation.
Mm.
Budget pa lang ho ito eh. Wala pang corruption o hindi corruption. Ngayon, sinasabi is unconstitutional. Eh, hindi, maliwanag ho lahat. May unanimity sa lahat na sinasabi yung enrolled bill ay wala namang blanco. Eh, yun po ang importante kasi yun ang post-ratification document na importante.
Mm. Mm.
Yung BICAM report ho, pre-ratification document po yan. So, ibig sabihin, kahit may blanco yan, walang blanco yan, pagka in-approve ng Senado as a body, yan, ibig sabihin, ano na, yun po yung importante.
Mm.
Ngayon, ang output niyan is yung enrolled document, yung enrolled bill.
Mhm.
Eh, wala naman hong blanco. So, ibig sabihin, hindi yung Malacanang ang problema, hindi yung presidente may offense. Ang tinitira nila dito, either si Senator Chiz Escudero or si Speaker Romualdez. So, yun ba yung kausa natin? Procedural? Kasi wala hong corruption.
Hmm.
Wala unconstitutional offense. So, procedural, eh, alam niyo ho dyan sa Senado at saka House, anything na napag-agrihan ng mayorya is adopted. Pagka hindi ka ho nag-object sa isang procedure at kineri ng majority yan, ano ho yan? Ganun po ang magiging ruling ng Supreme Court dyan. Eh, ano nila yan eh, proseso nila. Alam niyo ho bang the Senate can even suspend the rules? Ganun ka anong arbitrary ang Senado, ang ano, kasi it gives them flexibility para manavigate yung mga parliamentary obstacles. Ano yan? These are parliamentary tactics, parliamentary rules na pwedeng isuspend. Pero bottom line, pag yung majority ho inadopt yan, yun po yun. So wala hong ano eh, na wala hong masabi yung mga nag-organisa to convince us na parang talagang ipaglalaban natin ito.
Mm.
Mhm.
Wala po. Yun po.
Mm. Pero, ito lang po, nagpa-press con po, kasama po si Justice Carpio. Maski na po siya, sinabi niya po na wala pong naging mali si PBBM dahil yung enrolled bill po talaga ang magpe-prevail.
Mm-hmm.
Sabi na nga din po niya, ito lang po, kanila lang po yata po yung press con na sa Supreme Court, hindi na po talaga tinitignan yung mga naging negosasyon, anything beyond the enrolled bill, hindi po yan sinusuri ng Supreme Court dahil it will be a violation ng principle of separation of powers.
Encroaching, oh. Opo, opo.
Mm. Yun po yung sinabi kanina.
So, yun na nga po, that's precisely the point. So kung hindi siya impeachable offense, kasi hindi naman sa part ng presidente yung offense, kung hindi, wala namang corruption kasi hindi, wala pa naman nagagastos.
Mhm.
So what are we talking about?
Mhm.
Procedure sa Senado. Eh, yung procedure ho ng Senado tsaka House, procedure ho nila yun.
Mhm.
Pagka umokay ho, kasi yung bicameral conference, pagka umokay sila, subject to style, alam mo ho, natatapos yung mga yan, mga alas 5 na madaling araw, alas 6 na madaling araw. Yung napag-agrihan nila na mga provisions na nagkaka-conflict, pagka umokay na po yan, eh, yung secretariat, ano, ang bahala na po dyan. Hindi pwedeng maglalagay po yung Senate budget staff.
Hmm.
Mhm.
Tapos mag-iimbento sila ng figures. O kaya yung House, kasi kung ano yun eh, dapat parehas yun.
Mm.
Ang ilalagay po nila dyan ay yun pong naagrihan sa
Mhm.
Oo.
BICAM.
So allowed po, oo, allowed ng secretariat para sila ang mag-fill in.
Opo. Kaya hindi po, allowed po. Yes. Opo. Opo. Alam niyo ho, ganito, no? To cite this example.
Yung batas ho, <clears throat> pwede nga yung bill, pwedeng mag-pass sa second reading niya na kahit tatlong senador lang ang present sa floor.
Mhm.
Mhm.
Technically, hindi po kailangan meron kang quorum. Pero pag wala hong nag-question ng quorum, that can be adopted.
Mhm.
Ganun ka-flexible, ganun ka-liberal ang rules ng Senado because ano ito, kailangan nating maging expedient. But kung if you are determined to object or block a bill, kasama ito, yung sa budget, pwede kang mag-object. Hingi ako ng clean copy. Kasi yung bicameral conference, yung BICAM report na sinasabi, hindi naman nire-report yan sa plenaryo.
Mm.
Magre-report lang ho yung chairman ng BICAM, ire-report niya na ito yung napag-usapan, ibigay niya yung mga total, yung special provisions, etc. Ngayon kung ikaw hindi ka komportable, mag-itataas mo yung kamay mo, hihingi ka ng clean copy, meaning yung incorporated na lahat.
Oo.
Mm.
So, ipiprint nila yung 4,000 pages. O tapos, pagka-happy ka na, hindi saka ka ngayon mag-ano.
Mm. Hmm.
Opo.
Ganun po yan.
Oo. So, eto partner, gusto ko lang kunin yung opinion at kay Senator.
Opo. Yeah.
Doon mismo sa ipinakita ni Kong Ungab, yung blanco. So, ano po yun para sa inyo? Yung committee report na may mga blanco doon. Para sa paglilinaw lang ng ating mga kababayan kasi sa tingin nila, opo, doon na nag-umpisa lahat, di ba?
Ang tingin, opo.
Yun ang lumalabas ngayon eh.
Okay.
Doon nag-umpisa ang anomalya, ang irregularities. Opo.
Okay. Yan pong anomalya, claim po yan nila Ungab tsaka ni Duterte.
Oo.
O, alam naman natin, iba hong pinanggagalingan yan. Okay, objectively, let's analyze it. Having attended yung mga ganyang bicameral conference committees, yan po, meron po ang binibigay ho yung secretariat na working template, working matrix, na itong isang column na to, ito yung House version, itong next column, Senate version, so may conflict, o tapos may mga blanco yan.
Mhm.
Kasi kailangan pong i-reconcile kung ano. So yan na po yung magiging focus ng discussion sa ano, dun sa meeting. Pag nag-agree na yan sila, dun sa minutes, yung nagtatranscribe, napapasok na ho doon. At yun na nga po yung ipapasok nila. Ganun po yan, may working matrix eh. Tapos after nun, they will part ways, okay na, lahat ng conflicting provisions na reconcile na, you will report to the House, the other side will report to the Senate, yun na po yun.
Mhm.
No.
Mhm.
Ngayon, ang importante po, hindi po iniintindi ang BICAM report na yan. Ang iniintindi po yung enrolled bill.
Hmm.
Kasi ganito po, no?
Oo.
Parang committee report, magpa-file ka ng pag-sponsor ka ng committee report, ang dami yung dadaanan yan, amendments, lahat-lahat, no? Pag in-interpolate, tapos magiging iba na yung itsura niyan by third reading. Nag-a-approve sila, hihingi ka ng clean copy para makita mo na yung napapasok yung mga amendments doon. Then, yun ho. Yun ang importante, yung eventually yung ma-enroll at pipirmahan ng Senate President at eventually the President.
Oo. Oo.
Okay. Okay. Okay,
Yun po yun.
Mhm. Sige, partner.
thank you for that clarification kasi ang dami talaga naguguluhan because nung pinasok to nila Congressman Ungab, parang biglang wow, parang bago sa lahat ng mga ng taong bayan yung issue na to.
Oo. Maraming salamat, Senator, sa inyong oras at panahon.
Maraming salamat po sa inyo.
Thank you very much.
Thank you, Sentry.